Meron tayong tatlong bagay na gagawin. Number one, develop a hunger for God's Word. Lilangin mo ang iyong kagutuman sa salita ng Diyos. Sabi sa Salmo one nineteen, one oh three, kay tamis ng inyong mga salita, mas matamis pa ito kaysa sa pulot. Wow, grabe. Sabi dito, ang tamis daw ng salita ng Diyos, mas masarap pa kaysa sa honey. Itong taong ito ay mahal na mahal niya ang salita ng Diyos at ito ang gustong-gusto niyang kainin na magpapabusog sa kanyang espiritu. Kaibigan, meron ka bang appetite sa pagbabasa at pakikinig ng Bible? Nakakalungkot kasi maraming tao ang mas excited sa kakainin niyang pagkaing almusal kaysa sa salita ng Diyos. Ewan ko kung naririnig nyo ang salitang bon appetite, ang ibig sabihin nito ay good appetite. Now, bakit hindi nila sinasabi na good food? Kasi naiintindihan nila na ang pagkakaroon ng enjoyment at satisfaction sa pagkain ay konektado sa lakas ng iyong appetite at hindi sa quality ng pagkain. Kapag dalawang araw ka nang hindi kumakain, nako, ay kahit lugaw ay talagang langit na sa sarap para sa'yo. Tama ba? Pero halimbawa, merong isang magaling at sikat na sikat na chef sa buong mundo ang nagluto ng pagkain mo. Pero kung kakatapos mo palang kumain ng tatlong double cheeseburger, ay hindi mo mae-enjoy ang iyong pagkain. Bakit? Kasi busog ka na. Now, the same thing sa salita ng Diyos. Kaya hindi ka nagugutom sa salita ng Diyos ay dahil busog ka na. Hindi ka busog sa salita ng Diyos, kung hindi busog ka sa ibang bagay. Kaya nga ang tanong ay, yung pagnanasa mo ba sa salita ng Diyos ay kasing lakas kapag ikaw ay nagugutom sa pisikal na pagkain? Halimbawa, ang isang taong gutom sa salita ng Diyos ay hindi magtatanong yan kung magwo-worship ba tayo ngayon o bukas. Hindi yan magdadalawang isip paggising na paggising yan. Mag-good morning na yan kay Lord. Sasabihin niya, Lord, maraming salamat po at binigyan niyo po ako ng bagong buhay. Ano po ang direksyon niyo po sa akin ngayon? Papakinggan ko po kayo at susundin. Grabe, hindi siya magdadalawang isip. Automatic na. Pati yung pag-worship niya, hindi na pag-uusapan yan. Ang pag-uusapan na lang, anong oras tayo? Umaga ba tayo o sa hapon? Tapos, excited ka na. The same thing, pag gutom ka sa pisikal na pagkain, ay hindi mo naman tatanungin kung kakain ba ako ngayon. No, hindi. Sigurado ako magsasandok ka na ng kanin at ulam. Tama ba? Automatic yan. Kaya nga ang tanong, saan ang focus mo? Saan mo tinitrain yung appetite mo? Sa mga junk food o sa salita ng Diyos? Na-realize ko na yung ating mga tenga, tinitrain natin yan base sa kung anong gusto nating marinig.
Ano ibig ko sabihin? Halimbawa, may isang magsasaka ang bumisita sa kanyang kaibigan sa New York City. At habang naglalakad sila doon sa mataong lugar na iyon, ay biglang huminto ang magsasaka. Sabi niya, "Sandali pare, meron akong narinig na kuliglig o cricket." Ha? Sabi nung kaibigan niya, "Pare, imposible yan. Sa dami ng mga tao dito na maingay, mga sasakyang dumadaan, tapos may train pa sa subway na maingay din. Tapos sasabihin mo, narinig mo yung kuliglig. Pare, imposible yan. Hindi pare, narinig ko talaga. Tapos pumunta siya sa isang konkretong plant box na may nakatanim na puno. Hinukay niya ito at <laughs> natagpuan nga niya yung kuliglig. Grabe! Sabi nung kaibigan niya, paano mo nagawang marinig ang cricket na yan? Eh napakaingay ng ating paligid. Sabi nung magsasaka, depende kasi yan pare kung anong gusto mong marinig. Tapos dumukot sa bulsa yung magsasaka at kumuha ng mga barya. Ito, tingnan mo. Itinaas niya yung mga barya hanggang bewang at saka binitawan sa bangketa. Alam mo, yung mga naglalakad na tao, ang tatalas ng tenga. Lahat sila nagtinginan dun sa bumagsak na coin. Sabi ng magsasaka sa kaibigan, pare, depende sa kung anong gusto mong pakinggan, ay yun din ang maririnig mo. Kaya kaibigan, ang tanong, ano yung gusto mong pakinggan? Kung anong gusto mong pakinggan, ay doon ka magiging magaling at doon ka magkakaroon ng kagutuman. Kaibigan, gusto bang marinig na nagsasalita sa'yo ng diretso ang Diyos sa pamamagitan ng kanyang salita? Kaibigan, simulan mo palakasin ang appetite mo sa salita ng Diyos. Paano mo yun gagawin? Tanggalin mo yung mga cheeseburgers o junk food sa appetite mo para magkaroon ka ng kagutuman sa Diyos. Tanggalin mo ang mga walang kabuluhan na bagay na umuubos ng oras mo at nagpupuno ng gutom mo. Kaibigan, kailan ka nagsarado ng radyo dahil kailangan mo manalangin? Kailan mo sinantabi ang social media o mga binabasa mong novel? Kasi magme-meditate ka sa gusto ng Diyos na sabihin sa'yo. Pag-isipan mo ito mabuti, ilang oras ka inaabot sa pag-scroll, pagbasa, pagnood sa cellphone mo? At ilang segundo ka naman nananalangin at nagbabasa ng salita ng Diyos. Kaibigan, hindi ka magkakaroon ng appetite sa Diyos at sa Kanyang salita kung mas na-e-enjoy mo ang ibang bagay. Tanggalin mo ito. Kailan mo pinatay ang T V o tinigil ang ibang gawain para umattend ng iyong discipleship group? Ang ibig ko sabihin ng attend ay hindi ka magpapatay ng camera at talagang nakafocus ka sa pinag-uusapan at pinagninilay-nilay mo yung application mo mula sa pinag-aaralan yung verse. Maraming uma-attend ng D-group pero hindi nakafocus. Naka-off ang camera. Tapos iba naman yung ginagawa. Kapag tinanong mo ay sasabihin, ano nga yun? Pakiulit yung tanong. Kaibigan, hindi ka magkakaroon ng hunger sa salita ng Diyos Kung hindi ka magko-commit na kumain nito kahit anong mangyari. May anak ako na hindi siya sanay sa maanghang dati, pero sabi ko sa kanya, kain ka lang kahit paunti-unti. So tuwing merong maanghang na pagkain ay sinusubukan niya kahit paunti-unti. Hindi nagtagal ay nagustuhan na niya yung mga spicy food. Kaibigan, kahit hindi mo feel ay pakainin mo ang iyong sarili ng salita ng Diyos. At buong puso mo itong intindihin. At makikita mo darating yung araw, magugustuhan mo ito, mamahalin mo to at masisiyahan ka sa sinasabi ng Diyos sa iyo araw-araw. Lord, susunod po ako sa inyo ngayon. Ano po yung gusto niyong sabihin? Ipaliwanag mo po sa akin. Kaibigan, gawin mo ito araw-araw at sinisigurado ko sa iyo, magkakaroon ka ng hunger sa salita ng Diyos. Tapos huwag mo ituring ang relasyon mo sa Diyos bilang isa sa mga to-do list mo na kailangan magawa mo for the day or magawa mo sa weekend. Huwag mo siya isama sa mga task mo. Halimbawa, Monday shopping, Tuesday gym, Wednesday check up kids, Thursday recreation, Friday meeting sa work, Saturday pasyal barkada, Sunday God, simba o worship. Grabe, hindi ganito yung tamang pagtingin sa relasyon mo sa Diyos, kaibigan. Mamimiss mo ang malapit na relasyon mo sa Diyos kapag siya ay parang programa o activities lang sa buhay mo. Singit lang o pinandadagdag mo lang siya sa pinagkakaabalahan mo sa buhay. Mali, kaibigan. Bakit? Kasi hindi pumapayag ang Diyos na pangalawa siya sa kahit anong bagay. Hindi niya tatanggapin ang pagsamba mo kung hindi naman siya ang number one sa puso mo. Tandaan natin na ang anumang bagay ang mas pinahahalagahan natin kaysa sa Diyos ay ito yung ating Diyos-Diyosan. At ang totoong Diyos ay ginagawa nating secondary lang sa buhay natin. Kaibigan, ang Diyos ang lumikha ng buong universe. Siya ang hari ng mga hari at hindi siya tumatanggap ng second place sa kahit anong bagay at kahit sinong tao. Hindi mo lang siya priority kung hindi siya talaga ang buhay mo. Siya ang focus mo. Siya ang ninanasa mo. Siya ang hinahanap mo. Siya ang iyong interest. Siya ang iyong pinakamamahal. Siya ang iyong master at siya ang iyong best friend. Kaya kaibigan, tanong mo to sa sarili, nauuhaw ka ba sa Diyos at sa kanyang salita? Sabi sa Mateo five six, mapalad ang mga nagugutom at nauuhaw sa katuwiran sapagkat sila'y bubusugin. Kaibigan, mapalad o blessed ang mga taong nauuhaw sa katuwiran. Mapalad ang mga taong gustong gawin ang kalooban ng Diyos na nakasulat sa kanyang salita.